Ang sweet ni Paulo, hinatid si Kimmy sa kanyang rehearsal para sa pagbubukas mamaya ng bahay ni Kuya. Ginagawa ito ni Paulo para mabawasan naman ang pagod ni Kimmy sa daming trabaho niya. Pagkagaling niya dito sa Showtime, diretso na naman siya sa bahay ni Kuya.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga ay nag-post si Kimmy sa kanyang Facebook page na ang sabi ay all set and ready. This is the brother most legendary house will be open starting tomorrow. Mag-o-open na nga mamaya ang bahay ni Kuya. Kaya naman busy ang mga host para sa preparation nila at sa mga gagawing pasabog mamaya. Kaya naman si Paulo Avelino ay todo suporta para sa kanyang love na si Kim Chiu. Kita mo naman sa picture na nakablock siya na hinahatid ni Paulo. At nakasakay sila sa bagong sasakyan lang Hyundai. Hindi mawawala kay Paulo Avelino ang pag-aalaga niya kay Kim Chiu. Lalo na ngayon sobrang daming project, endorsement at hosting niya na parang hindi napapagod kaya kailangan ni Paulo Avelino para maging kanyang pahinga. Kinilig ang fans sa suporta ni Paulo, sabi ni Patricia Valencia. Thank you po idol, you're the best. Hindi mo pinapabayaan si Kim anywhere. Whenever she may go, you're always at her side, idol. You're the best talaga. Sabi ni Baby Santiago, yan si Paulo, very loving. Good luck sa inyong dalawa. God bless you always. Love you with the love of the Lord. Sabi ni Bisa Guest, sila na talaga, O M G. Kayo na talaga idol, Pau. Siyempre, proud talaga kami kay Kimmy ko. Ano mga basher dyan? Sabi ni, Man, ni Maria Elizabeth Diniala, they are the mature enough that kung sila ay may love sila sa isa't isa, they know what to do. Mas maganda, hula-hula lang muna para may thrill. So, suportahan ni Paulo si Kimmy hanggang sa mahalin niya ito. Ang mga picture na ito ay kuha lang sa internet kaya hindi naman tayo makakasigurado kung totoo nga ba ito. Yan lang ang chika update natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.